Hello, mga ka-Health Real Talk. Para sa mga OFW na coffee lover is coffee is life. Sa bawat lagok ng kape, may kasamang lakas pero minsan may kabang kapalit. Marami sa atin, lalo na tayong mga OFW, ay hindi mabubuhay ng walang kape. Ilang beses ka ba nagkakape sa isang araw? Sa umaga, sa break time, sa 10 oras ng gabi habang nag-o-OT. Pero alam mo ba, kapag sobra-sobra na, hindi na siya pampagising. Pampasakit na ito ng iyong katawan. Ano ang pwedeng epekto ng sobrang pagkakape? Alertness? Yes. Pero pwedeng magdulot ito ng palpitations. Ito yung kabog sa dibdib. Gastritis o hyperacidity, insomnia. Ito yung hirap matulog lalo na kung gabi ka uminom. Increased anxiety lalo na kung empty stomach. May effect rin ito sa bone health kasi may calcium loss kung umiihi ka. Frequent urination, kaya ka parang di mapakali sa duty. Ang ating tip para sa mga OFW, limit sa isa hanggang dalawang tasang kape lang sa isang araw at huwag sabayan ng energy drink. Iwasan ang 3-in-1 kung may diabetes risk. Ang taas-taas nito sa sugar content. Huwag uminom ng kape on an empty stomach. Siguradong masisira ang iyong sikmura at magkaka-ulcer ka. Mag-hydrate din ng tubig. Baka puro kape ka na lang. Kung kinakabahan ka or nagkakaroon ka ng hyperacidity or even GERD, mag-pause muna sa pagkakape. Kung gusto mong magising, mag-stretching, cold water splash, deep breathing, music while working. At minsan, konting chismis <laughs> with your ka-duty. Pero wag i-post sa GC. Reminder, kape is not a substitute for rest. Kung pagod ka, magpahinga. Hindi lahat ng nadadaan sa tagay ay laging kailangan ng caffeine. Okay, mga kabayan, this is Arlene in Health Real Talk. Have a nice day.